Ayan guys, yung ano natin ngayon, ngayon ay January fifteen. Ayan, hapon na ako namalengke. Ayan, namili tayo ng mga konti kasi ano, wala na yung iba. Ay, grabe yung labo ng resibo. Wala na kasi yung mga iba dyan, mga, ang tawag dito, mga, ayan, pansit canton natin. Tapos yung mga chichirya, kaunti na lang. Baba ko yung nasa itaas. Ayan, meron din sa taas. Ibaba ko yan. Ayan, hindi ako na, hindi ako bumili ng mga chichirya ngayon. Ayan. Baba dyan, Doray, baba, baba. Uh, asikasuhin ko na, kailangan matapos ko ito ngayon kasi uh, bukas ng umaga is iba na naman ang gagawin ko. Ayan, araw-araw na yung linis ko ngayon. Pagka umaga, doon ako nakadestino sa kusina. Maglilinis ako doon. Ayan, ay, buti naman madaling ano yan. Madaling tanggalin yung ano. Ayan. Konti lang ito pinamili natin mga kasari. At yung walang-wala na talaga dyan. Tulad yung mga crispy fry na ito. Pero pagka kumuha ko ng crispy fry is uh, konti lang, apat lang, ganyan. Tig dalawa. Kaya imposibleng ma-expire pa tayo nito is November twenty twenty-five ito. Ayan. Yan, November twenty twenty-five. Napakatagal pa na panahon. Ayan, ito October. Ayan. Ayan, bigla na naman napuno yung ano ko, gallery ko. Lagi na lang. Ayan, ito Coco Mama. Kumuha ko isa lang. Coco Mama is, ito is, ayan, May twenty twenty-five pa. Mga toyo. Ayan. At ang wala talaga dyan yung mga kanton. Ah, ito, cup noodles. Ubos na rin yung mga cup noodles ko dyan. Ayan, tsaka ito lang. Ito palaman. Ayan, kaya madali lang itong ayusin. Kaya tapusin ko talaga ito ngayong araw na ito. Ayan, pero konti lang naman. Tig-anim lang yan, tsaka limang, limang sweet and spicy ang kinuha ko. Ayan, maling. Um, C D O luncheon meat pala. Tsaka maling. Ayan. Tsaka ito. Ayan.
Ayan, tsaka uh, yung mga itong ano, safeguard. At wala na kasi dyan. Tsaka ito. Ayan lang. Ayusin ko na. So, walang-wala na talaga tayong ano. Walang-wala na talaga tayong mga nakasabit na mga sabon dyan. Ayan. Ayan mga kasari, natapos ko din. nine, saktong nine P M <laughs> Saktong nine P M natapos din ako. Ayan, kasi kailangan talaga matapos. Ayan. At bukas, iba na naman ang gagawin natin, natin. Ayan, iba na naman ang ating gagawin. Iba na naman ang nakatoka. Kaya, kailangan ngayon is matapos. Diba? Ngayon ay uh, January fifteen. Ang bilis, fifteen na agad. Grabe. Hindi talaga mapigil. Ayan, ayan lang mga kasari. Uh, bukas ulit.